Mga kamister ko, nakakainis kasi pwede ba sino nakakaalam kung paano o ano yung solusyon ng mga nakakadiri? Pasensya na kayo sa i-ano natin ngayon, i-vlog natin ngayon kasi gusto ko lang i-share kasi meron ako nakikita eh na ito daw yung panglaban. Marami akong nakita sa ano, sa online na yun daw yung pangontra. Pero paano ba? Paano ba mga kamister ko? Sino yung nakakaalam na pangontra ng yung dinudumihan yung sa harapan namin ng ano, ng mga pusa. Lagi-lagi, gabi-gabi, kahit araw. Parang doon na yung ano nila, yung tawag dito, yung area nila na mag-pop sila. So, ano ba yung pwedeng gawin? Ngayon, linisan ko eh. Samahan niyo ako mga kamister. Ayan. Ang baho <laughs> mga kamister. Grabe talaga amoy ng ano, ng pusa. Yung ano, yung poops nila. Kaya yun nilinis ko kasi doon ako nagtambay-tambay kanina sa labas. Amoy na amoy talaga. Kaya sino mga kamister ko yung mga ano, may alam dyan na pangontra, yung pang ano, parang hindi na sila pabalik-balik doon. Comment down below mga kamister ko. Kasi marami din kami na itry pero parang wala effect eh. Sana matulungan.